Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is Chin Rodriguez from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang nagsabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of April 22 hanggang April 28 for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino man kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating makakagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages, advice sa iyo ng ating mga baraha. Angel Spirit, please give me information. Hagilapin at alamin natin, tuklasin ang iyong mensahe sa ating mga gabay. So there's the Knight of Cups. So there's a wish fulfillment. So may mga bagay na parang unti-unti mo na makukuha, unti-unti mo na matutupad. Because sa Aquarius ay parang sinasabi dito na parang unti-unting lumilinaw sa'yo, no? Yung mga bagay-bagay. Negative man yan or positive. Okay, let's see. Additional messages. And because there's the Queen of Pentacles, so there's a practicality pagdating sa finances, no? Kumbaga, alam mo na kung paano mo siya pangangalagaan at alam mo na kung paano mo siya kokontrolin. Alam mo na kung paano mo siya i-manage. And because there's a star ako na nakikita nagre-represent dito, parang siya lang ang pinaka dito na nagre-represent na star na yan ng kumbaga, a wish fulfillment at the same time, parang clarity, and of course, there's an star for tala, no? Ang tala kasi parang there's a wishes. So, may mga bagay dito na parang i-clear sa'yo. Then, of course, there's a star na parang there's a lightning, no? Parang bibigyan kang kaliwanagan at bibigyan ka ng kalinawan, no? Kahit na napakadilim na sitwasyon, parang feeling mo hirap kang kapain, no? Kumbaga sinasabi sa'yo dito, para yun nga, parang kinakapa niya. Parang hirap ka man kapain ang sitwasyon mo, pero alam mo at the end of the time, makukuha mo what you deserve. Additional messages. So there's a Fool card. So there's a leap of faith na parang there's a shocking news na magdadala sa'yo ng new beginning.
Additional messages. And because there's the Temperance. So this is the perfect timing for you, no? Kumbaga, binibigyan ka ng kaliwanagan dito ng ating gabay na kailangan mo maging kalmado. This is temperance for, and of course, temperance represent the calm, no? Kalma. At ang kailangan mong maghintay in the perfect timing, no? So let's see additional messages. And because there's the Wheel of Fortune. So there's a good luck, no? May swerteng papasok dito sa eksena mo. Maaaring pumabor sa iyo ang sitwasyon. No, maaaring umikot na ang kapalaran for you. At the same time, let's see. So there's the King of Cups. So there's a devoted supportive person. May taong sumusuport at gumagabay sa'yo dito. May pumuprotekta at mayroong kumbaga pinapangalagaan ka, ganon. And because there's a Nine of Cups for the Ten of Cups. So there's a happiness. There's a 9 and 10. So nagre-represent tayo dito na upgraded na para nagiging masaya ka na or unti-unti mo nang kumbaga na parang naliliwanag at nagiging masaya na ang kalooban mo, no, sa sitwasyon na ginagalawan mo ngayon. The Queen of Pentacles represent the Ace of Pentacles. So this is the big opportunity. Parang nandun ka sa puzzle eh. Parang ganon. Kumbaga nandun ka sa, nag-struggle ka ng pattern. Kumbaga may mga bagay na parang tinutuklas-tuklas mo pa with the pieces, no? Kumbaga binubuo mo, no? May binubuo kang eksena or isang sitwasyon or isang pagkakataon para ka it's either kumita ka or either kumbaga ginagamayan mo pa about sa business, trabaho, negosyo, hanap buhay mo, kung paano mo sisimulan at paano mo palalakihin yung business or trabaho mo, no? Paano mo papalawigin. Kumbaga sinasabi dito parang ginagamay-gamayan mo pa siya, no? Parang kinakapa-kapa mo pa kung paano mo diskarte gagawin, no? There's the Fool card. There's the Fool card for additional messages for the Page of Wands. So there's a good news. May magandang balita dito, no? Itong magandang balita na to ay kumbaga mabibigla ka. Na parang sinasabi dito, there's a new beginning inside the story na parang, oh my God, parang, kumbaga, unexpected moment. Parang ganon. So let's see what is the Temperance. And because there is the Hierophant for a lesson learned. No? May mga bagay na para kang dapat matutunan. Na may mga bagay na dapat kang malaman. No? Kumbaga, there's an education and of course, the Temperance is, kumbaga, yung pinaka natutunan mo dito is yung pagiging kalmado. No? Na sa lahat ng mga gagawin mo, kumbaga, gagamitin mo ang iyong intuition, no, para makuha yung tamang anggulo, tamang pagkakataon at tamang Tamang daan, no? Kung paano mo masusolusyonan yung mga problema mo. So, let's see what is the Wheel of Fortune. And because there is a the Four of Pentacles. So, there's a protect your power, protect your energy. This is the saving money, no? And because parang, kumbaga, kailangan mo maging, kumbaga, pangalagaan nung pinaghirapan mo. So, this is the Wheel of Fortune na umikot na yung kapalaran eh, no? Huwag mo na sayangin. Parang gano'n. Parang sinasabi na huwag mo sayang, maging wise ka. How to spend money on how to spend your time, no? Kumbaga, paano mo paiikutin yung eksena dito? Kailangan, kumbaga, balanse ka, kumbaga, lahat kontrolado mo at maganda ang eksena dapat, no? Kumbaga, kailangan, alam mo kung paano mo poproteksyonan at pangangalagaan kung ano man ang hawak-hawak mo ngayon. No? Kasi, kumbaga, dapat isipin mo, kumbaga, at the end of the time, hindi dapat, kumbaga, yung utak mo, ano eh, na dapat nandun ka lang sa situation na yun, hindi mawawala yun, no? Kailangan tignan mo yung possibilities, no? Kumbaga, tignan mo, kumbaga, baka ngayon lang tumalakas, baka at the end of the time, biglang tumumal or hindi maging maganda eksena or baka hindi ako magtagumpay. Kumbaga, tignan mo pa rin yung lighter side of situation. At the same time, titignan mo pa rin yung both side of situation, di ba? Kumbaga, kailangan marunong ka maging, kumbaga, masinop, no? At marunong ka dapat kumontrol, no? Even your emotions and of course, your finances. Kailangan alam mo kung kumbaga, eh, ang pag-ikot ng kapalaran na to, kumbaga, hindi naman lagi nasa taas ka at hindi lagi nasa baba ka. Kumbaga, dapat alam mo kung paano mo kokontrolin ang iyong finances and love life and career. And because there's a King of Cups, so there's a Page of Pentacles, so there's a manifestation, investment. Kumbaga, mag-invest ka, kumbaga dito sa tao na to nag-invest ka, or dito sa tao na to nagmahal ka ng lubos, at maaaring nag-invest sa iyo itong person na to. So let's see what is the Nine of Cups and of course the Ten of Cups. Represent the Knight of Wands. So there's a slow and steady, no? Kumbaga sinasabi dito na unti-unti lang, hindi naman yan agad-agad or hindi naman yan, kumbaga, makukuha mo agad-agad, parang ganon. Kumbaga, kailangan mong maging mahinahon, no? Kumbaga, kontrolin mo ang iyong emosyon, hindi yan agad-agad makukuha mo sa isang iglap lang. 'Di ba? Kumbaga, ang kaligayahan talaga nandyan yan. At nandyan yung mga bagay na parang gusto mo. Parang gawin mo yung makakapagpasaya sa'yo, pero kailangan kalmado. 'Di ba? Yung parang, hindi tayo yung ano eh, yung agad-agad or parang gusto mo gawin yung dapat makapagpasaya sa'yo. Kailangan mo magkaroon ng limitation pa rin kahit papaano, 'di ba? Kumbaga, kailangan kontrolin mo kung paano kakayanin or kung paano mapapatakbuhin yung eksena na yon, no? Kumbaga, alam mo sa sarili mo kung paano mo siya pangangalagaan at paano mo magiging balance, no? Kumbaga, kailangan pag-isipan mo mabuti, 'di ba? Kumbaga, dahil sa pagiging maligalig mo, no? Dahil sa pagiging masaya mo, dahil sa excited ka sa bagay na yon, no? Kumbaga, hindi mo na namamalayan na parang, 'di ba, nag-over ka na dun sa eksena na yon, over the bakod or over the eksena na, no? Kumbaga, kailangan kalmado lang. So, let's see what is the The Queen of Pentacles and of course the Ace of Pentacles. So there's the Two of Swords. So there's a decision. Dito magkakaroon ka ng decision dito pagdating sa finances, no? Kung paano mo palalaguin, no? Paano mo palalakihin ang iyong finances. This is the offer. This is the big offer for you. So let's see what is the Fool card. And of course the Ace of Wands. The Page of Wands, sorry. So there's the Empress card for a reverse. So dito magsisimula ang panibagong eksena, no? This is a love yourself. No? Mahalin mo yung sarili mo dito, at the same time magkakaroon ka ng renewal pagdating sa sarili mo or pagdating sa negosyo, hanap buhay mo, baka magkaroon ng branches pa. Ito magandang balita na parang there's an unexpected eh. Parang hindi mo inaadya, hindi mo ina-expect na ibibigay sa'yo at ipagkakaloob sa'yo ng langit, no? Kumbaga ito ay parang there's a blessing in disguise. So let's see what is the Temperance. And because there's a Hierophant. The Temperance and because the Hierophant represent the Queen of Cups. So there's a healing, no? Unti-unting paghilom, unti-unting paggaling sa iyong mga karamdaman. Kumbaga, antayin mo yung tamang timing, di ba? Tamang pagkakataon. This is the perfect time and divine timing. And of course, there's a Hierophant for a lesson learned na dapat mong matutunan na kailangan mong i-control ang emotion mo. Hindi pwedeng padalos-dalos, hindi pwedeng basta-basta or kumbaga agad-agad, no? Kumbaga, basta okay na yan, ganito, ganyan. Hindi pwedeng ganon. Walang ganon sa eksena. There's a Queen of Cups, kumbaga, unti-unting paghilom. Kumbaga, kailangan mo muna mag-heal naturally bago ka ulit sumubok sa isang eksena. 'Di ba? Hindi yung laban ng laban, kailangan pag-iisipan pa din. Let's see what is the Wheel of Fortune and the Four of Pentacles. And because there is the Six of Swords, this is the transition, no? And because there's a Four of Swords with, kumbaga, there's a rest. So, kailangan mo rin magpahinga or kailangan mo rin baguhin ang perspective mo. There's an intuitions, no? Sinasabi dito guys na protection mo yung sarili mo, protection mo yung pinaghirapan mo. No, hindi sa lahat ng oras at hindi sa lahat ng panahon ay malakas ka at hindi rin sa lahat ng panahon malakas ang iyong negosyo, business, trabaho, hanap buhay, diba? So let's see what is the King of Cups and the Page of Pentacles. So there's a Strength card, confidence, no? At lakasan mo yung loob mo. Because lakasan mo yung loob mo kung paano ka mag-i-invest sa tao, sa mga nasa paligid mo, even sa finances, no? Kumbaga, nandun tayo sa magte-take ka ng risk, eh, pero kailangan pag-isipan yung kumbaga, handa ka ba sa possibilities? Handa ka ba sa consequences? Dapat ganon. 'Di ba mamaya, kumbaga, hindi mo pala pinaghandaan tapos biglang lagapak ka sa eksena, eh di, 'di ba? Kumbaga, magkakaroon ka ng something anxieties, depressions. So, let's see. Additional messages about naman sa overall. About sa overall, there's the World card. There's a travel, guys, no? Malaking factor dito na makakaalis ka na or makakapunta ka sa ibang lugar, makakapag-travel ka, or either makakapagtrabaho ka sa ibang bansa or magkikita kayo ng taong mapapangasawa mo or kumbaga makakasama mo. No? And because maaring jowa mo, no, partner mo. And because there's the High Priestess. Mag-ingat ka lang, there's a hidden agenda or hidden enemies. May mga bagay dyan na parang, kumbaga pupunta ka sa ibang bansa, no? Kumbaga kikitain mo yung jowa mo or handa ka ba na, kumbaga, baka hindi ka tanggapin ng pamilya nyo, ganon. Kumbaga, there's a High Priestess with a hidden agenda. No, there's a mystery and secret reveal. May mga bagay na parang, kumbaga, dapat alam mo yung mga lihim, alam mo ba yung sekreto, no? And of course, there's an, parang sinasabi dito sa overall reading na gamayan mo, wag ka nagmamadali. Parang ganon, no? Additional messages about sa career. So there's the Two of Pentacles being a balance. Na maging balance ka pagdating sa career mo. There's a Nine of Pentacles with a there's a blossoming abundance. So, baga sinasabi sa'yo dito, kumbaga makukuha mo yung mga bagay on the right time, on the perfect timing, diba? Kumbaga lalakas at lalago naman ang finances, but there's an Ace of Swords with a breakthrough. Magtatagumpay ka, putulin mo lang yung mga magsisilbing balakid, no? Parang sasakak mo yan, there's an existing na parang masasaktan ka pag hindi mo tinanggal yan, no? Para magkakaroon ka ng self-sabotage. So, may ayun yung sinasabi na parang yung thoughts mo or something. Ito yung parang yung kukuha magsisilbing thoughts or yung ugali or attitudes mo. Yun yung kailangan mo putulin na yung pagiging padalos-dalos. Yun yung kailangan alisin. Additional messages about sa love life. About sa love life mo, there's the Five of Swords. See, there's a self-sabotage. No? Dahil sa agad-agad or pala decision ka, or either, kumbaga, may mga bagay na hindi mo pinag-iisipan na mabuti, or pagdating sa love life mo, nagkakaroon ng self-sabotage kasi masyado mong, kumbaga, binibaby yung person mo, or either, guys, kumbaga, masyado mong inaano yung sarili mo, parang pinipressure or something na parang tinotorture yung sarili mo sa bagay-bagay. Parang hindi mo na, wala nang self-love dito. There's a Two of Pentacles, there's a Two of Wands by choices, no? Kailangan alam mo pa rin sa sarili mo yung grounds mo. Parang nagkakaroon ng self-sabotage dito kasi parang napapabayaan mo yung sarili mo pagdating sa love. Pag nagmahal ka, para siguro parang bigay todo lahat, no? Ayun yung kailangan mong maging aware. So, let's see additional messages about sa health. About naman sa health mo, there's a King of Pentacles with security. No? Maging secure ka pagdating sa health mo. Pangalagaan mo kung ano man ang meron ka. No? Pangalagaan mo kung ano yung nararamdaman mo. Iwasan mo yung mga bagay na bawal. Huwag mong pilitin, no? Huwag, kumbaga, limitado. There's a Six of Cups. Kumbaga, meron kang ano eh, there's history. May history ka na, meron ka ng health issues. No, may health issues ka na pagdating sa, it's either sa mga maalat, sa matatamis, or kumbaga may history ka na about sa health mo. So, kung ano man yung history mo na yan, iwasan mo na. No, may mga bagay dito na nakatago na or nakasecure na, pinipilit mo pa rin kainin or pinipilit mo pa rin inumin. No? Kung alam mong bawal na, bawal na. Magtantan ka na. So, let's see additional messages For magical fairy messages. For magical fairy messages represent winter. So this is this coming winter season, no? The answer to your prayers and affirmation are fully realized in the winter season. Na winter months. So maaaring kumbaga yung mga hinihiling mo, no? Yung mga tanong mo sa sarili mo, tanong mo sa mga gabay mo ay maaaring masagot yan in the winter season. At the same time, there's a dietary change. So see, kailangan mong mag-diet. So maaaring kumbaga sumusobra ka na sa weight or something or kailangan mo magpa-consult with the nutritionist then at the same time. So let's see what is the synchronicities. Let's see what is the synchronicities. And there's a loss. No, may mga bagay na nawala dito, may mga bagay na nasayang, no, na may mga bagay na parang hindi mo matanggap. There's a tune, no, maaaring magtatagpo at pagtatagpuin kayo ng tadhana. There's a child. Kung maaaring mag-ingat ka, mamaya maaaring may anak na siya or may anak ka. Kumbaga, kailangan maging secure ka sa sarili mo. Kumbaga, alamin mo ang lahat-lahat. Kailangan tanggap kung ano man ang meron ka. Kailangan maging secure ka para sa sarili mo. No, kailangan mong gamayan bago ka magdesisyon. Hindi pwedeng, kumbaga parang kanin na lang daw yan na parang isusubo mo na lang, diba? Kumbaga kailangan mag-ingat-ingat sa mga desisyon, sa mga gagawing action. Kasi pag nangyari na, hindi mo na yan mababalik pa. Archangel Michael messages, innocence, no? May mga bagay na inosente ka pa. May mga bagay na parang wala kang kamalay-malay. May mga bagay na parang hindi mo pa nalalaman. At the same time, guys, there's a focus upon divine perfect health. So, kailangan mo mag-focus sa health mo. Diba? I told you, kumbaga there's a history about sa health mo. It's time to leave the unhealthy situation. May ginagawa ka na hindi appropriate sa katawan mo or something na nakakasama sa'yo. Iwasan mo na yan, guys. So, let's see what is the energy. Let's see what is the energy. There's a deceit. No, mag-ingat ka kasi may mangkukulam dito or something ng black magic involved. At the same time, there's a broken heart. Kaya ka lagi nasasaktan. Oh my God! And there's the garden and the gate. No? Kumbaga may bukas ang pintuan para sa lot of discoveries. No? Matutunghayan mo ang mga bagay na dapat mong matunghayan. So let's see. What is Archangel Raphael messages? So there's a massage. So some of you, kailangan mo na massage therapies or something exercises, no? Para pagpawisan ka. At the same time, let's see. There's an unconditional joy. Meron nakakapagpasayo, no? Some other thing or some other Some other people or animals, some pets, no? So let's see what is the Moonology. Moonology represent communication is the key. So, kailangan mo makipag-communicate ng maayos, no? Eh, yun yung makipag-usap ka na maayos, no? I-clear out mo, no? Kailangan maging totoo sa sarili mo, sa ibang tao. There's a nothing will come this situation. Kasi walang mangyayari sa situation kung hindi ka magte-take ng action. Hindi mo pwedeng itago kung ano man yung mga meron ka, no? Kumbaga at the end of the time, para, di ba, open ka eh. There's a transparency. And because there is a confidence is your key to success, no? Kapag alam mo sa sarili mong kumpiyansa ka, no? Kung ano man ang confidence ka, na wala kang tinatago, wala kang pangamba, no? Magsasuccess ka. So let's see what is additional messages for the chakra. For the chakra messages, so there's a despondence, no? Kumbaga may parang dito parang naguguluhan na parang, kumbaga tuliro, no? Parang wala sa sarili. Kumbaga parang ganun ang nararamdaman mo dito sa, or naguguluhan ka ngayon. And there is a facade. Mag-ingat ka, no? May mga bagay or na sitwasyon mo na nagbabalat kayo. Mag-ingat ka. And there's a confusion. See, itong tao na to ay ginugulo ka. And there's an expansion para palawakin ang iyong kaalaman, papalawakin ang iyong kaisipan at ang iyong pagdadaanan. So let's see what is additional messages. Additional messages. So there's an, alam mo guys, sa amin nararamdaman ako dito, may nasense ako dito na ginagawa ka sa health and love life. And because there is a leadership, no, take charge of your situation. Kung hindi ka magte-take ng action, walang mangyayari sa situation. And environmentalism, nasa paligid mo lang ang taong sumasalbahe sa'yo. So let's see what is additional messages. And there's an envy, no? There's a drama or something, a different challenges na pagdadaanan mo. And there's a loneliness, na may mga bagay dito na hindi ka nag-iisa, no? And there is a forgiveness, na may mga bagay na kailangan mo ipagpatawad, no? Hindi para sa kanila, para sa sarili mo. And there's a courage, no? Kailangan mong labanan ng takot at pangamba mo. Face your fear and have confidence. And let's give what is additional messages. Additional messages. And kasi sinasabi dito with the you're not alone, so you're feeling isolation, pero hindi ka raw nag-iisa ha. Kumbaga, nag-iisip ka lang ng mga negatibo. Isa pa yan sa kailangan mo i-release. And there is an empathic star seed. So, may mga bagay na wag mong kinukuha yung mga bagay na hindi para sa'yo. Di ba? Wag mong, kumbaga, kung alam mong ano, bitawan mo. So, let's see what is additional messages for Angel Spirit. Angel Spirit. And there is a fairies for environment, no? Talagang there is an information dito na parang nasa paligid mo lang to. And there is a gardening, no? Kumbaga kung may tinanim ka, may aanihin ka. So, ibig sabihin, mag-invest ka sa sarili mo. At the same time, there is a pass over loved ones. So, ibig sabihin dito, there's a support. And of course, there's a gabay ha. May nasisense akong gabay dito with their ancestors. So, let's see what is the Jesus loving quotes.
Jesus loving quote said, "Ask and shall be given to you," no? Kung hindi ka lalapit sa ating Panginoon, hindi niya ibibigay yung mga bagay na, kumbaga, para sa'yo talaga, no? Kumbaga, dapat na, kumbaga humingi ka ng gabay, no? Yung mga bagay na karapat dapat ibigay sa'yo, ibibigay sa'yo ng ating Panginoon, no? Kasi wag, at saka wag ka rin magtaka may mga bagay na hinihingi tayo na hindi binibigay kasi hindi talaga yon para sa'yo. No? Ayaw ng ating Panginoon ng ating mga gabay na mapahamak ka. No? Inilalayo ka. Kaya, kumbaga may mga blessing in disguise happen sa buhay natin na parang, kumbaga kinukuha mo, pinipilit mo makuha yung isang bagay, tapos hindi niya binibigay yun. Tapos biglang nagkaroon ng eksena, yung pala, may kumbaga inililigtas ka lang niya na inilalayo ka sa kapahamakan. No? Lalo-lalo na yung mga tao sa sitwasyon mo. Kaya wag ka magtataka bakit may mga taong umalis sa buhay mo. Angels answer represent the situation will improve. No, dito na magbabago ang sitwasyon. At the same time, compromise. No, may mga bagay na pinangako. No? Or may mga pinangako ka dito sa ating Poong Maykapal. And there's a take action. So see, I told you so. Kumbaga, kailangan mo mag-take ng action dito. So let's see what is the Romance Angels. Romance Angels represent at unrequited love, no? Kumbaga nawawala ng parang attractions or something, nawawala na ng gana or something, feeling bored. And because there is a honeymoon. So, ibig sabihin, kailangan nyo ng honeymoon sa isa't isa or a time to each other. So, let's see what is the angel's number. Angel's number represent 777. So, sinasabi dito perseverance. Konting tiyaga, no? At sinasabi dito, there is a need for a change of perspective of whatever has taken over you now. If you want to succeed, you need to keep going down the road your own. Reach for the wisdom within and then you just know what the right next step. So see, kumbaga kailangan mo maging mahinahon. Kailangan mo magpatuloy. Kailangan mo pagtiyagaan. Kailangan mong, kumbaga, i-encourage yung sarili mo na keep going on. No, may mga bagay dyan na parang at the end of the road, nandun yung tagumpay. Kumbaga, kailangan mo magtiyaga, no? Sa mga bagay na iyong ginagawa. So, let's see what is the messages of life. Messages of life represent appreciations, no? May mga bagay na dapat mong ina-appreciate, no? Kung ano yung mga bagay na binibigay sa iyo, pagsubok man yan or pagkakataon, or yung mga tao sa paligid mo, no? Dumarating man yan or umaalis, kailangan mo ma-appreciate, no? I am grateful for the abundance in my life as I direct my thoughts towards all that is wonderful <coughs> in my world. My troubles and worries little like Lighten. Sorry. With a full heart, I appreciate all that I have today. I accept what it is, as it is, and choose to be satisfied. I express my loving things to the universe for the wealth that is mine. So see, may mga bagay talaga na ibibigay sa'yo, no? Kaya marunong ka dapat mag-appreciate ng mga bagay-bagay na yon. Kumbaga, ipinagkaloob sa'yo yung mga bagay na yon kasi para sa'yo yun, no? May mga inalis sa'yo sa buhay mo, kumbaga kailangan mo i-appreciate yon. Kasi inaalis sa'yo ng Panginoon yung mga bagay na alam niyang hindi makakatulong sa'yo. No, kailangan mo lang magtiyaga, no? Kumbaga grind lang ng grind, continue what you're doing, huwag kang magsasawa at huwag kang hihinto. So guys, this is a special gabay for the month of April 22 hanggang April 28 for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Maraming salamat guys and see you in the next video. Bye-bye and babush!